For today's video nga ay dadayo pa tayo ng Morong Rizal para matikman ng isang unlimited meryenda buffet. Nasa halagang one hundred twenty pesos nga ay unlimited mo nang matitikman yung kanilang spaghetti, pansit, biko, turon, at may juice rin pala sila dito na may tatlong flavor na pagpipilian. At syempre dahil tag-init nga, kasama na sa package yung halo-halo na self-service yan. There's more! Meron rin pala sila ditong bilo-bilo. Pagdating nga namin dito ay napakarami na kagad tao at ang kinagandahan pa nga dito ay fully air-conditioned yung dining area nila at kayang-kayang mag-accommodate ng eighty to one hundred person. O di ba? Napakalawak noon. Yung unlimited meryenda buffet nila ay every Saturday and Sunday lang. Nag-i-start pala siya ng two P M to five thirty P M. Dito nga lang yan sa may Renaissance Artisans Coffee na matatagpuan nyo nga dito sa may Morong Rizal at katabi lang siya ng Renaissance School of Science and Technology. Meron nga pala sila ditong rice meal, gaya nga ng in-order natin na pork adobo at saka yung fried chicken. At kung pasta naman ay meron rin sila dito. At sa drinks naman ay meron din sila ditong hot coffee, iced coffee, soda, milk base at saka yung ice blend. Take note guys ha, hindi kasama sa unlimited meryenda buffet yung rice meal at saka drinks ha, iba yung presyo niyan. <laughs>
Um, hello po, ito po yung ah, one of the best seller namin, yung ah, caramel macchiato po namin ah, with double shot espresso and the medium roast of coffee po. Um, sa halagang one hundred fifty pesos po is ah, matitikman nyo na po yung tunay ng sarap ng kape.
Eto nga guys, nandito tayo ngayon sa Renaissance Artisans Cafe. Dito nga lang yan sa Morong Rizal. Titikman nga natin yung meryenda buffet nila na sa halagang one hundred twenty pesos. Meron kang halo-halo. Etong kanilang turon, spaghetti, pansit, tas biko, tas may kasama ng juice. At meron rin sila ditong bilo-bilo. O di ba? Sulit na sulit sa one twenty pesos pare. Unang tikman natin syempre yung kanilang spaghetti. Ang kinagandahan dito guys, ang ginamit na cheese dito is parmesan cheese. Di ba? Napaka-solid pare. Mm. Sarap pare. Hindi niya basta-basta ang spaghetti ah. Mabisa. Tapos itong pansit, tikman na natin. May laman talaga oh. May chicken pa, tas atay. Mm. Siyempre, hindi mawawala sa merienda ang turon. Ito nga ang kinagandahan dito guys. Meron na ring halo-halo, di ba? Bagay sa tag-init. Mabisa to, one twenty mo pare. Mm.
Grabe nga guys, no? So one hundred twenty pesos mo, ay matitikman mo na to. Murang-mura na to, kaya dayuhin nyo na to. Eto nga guys, at titikman natin yung kanilang pork adobo. Tapos meron na siyang kasamang buttered vegetables. Diba? Solid pare. Siyempre, ang hahanapin mo sa pork, yung taba. Ito, di ba? Solid, bro. Rice. Mm. Mm. Grabe. Sarap nito. Grabe si chef. Grabe nga guys, kung gantong adobo yung matitikman mo, mapaparami ka ng kain. Tapos meron nga rin pala sila ditong soda na green apple. Tikman natin guys. Siyempre haluhaluin nyo muna to ah. Ah, grabe, sarap nito. Sarap nito. Uwi ko to. <laughs>
Hello everyone! Iniimbitahan ko kayo na bumisita or pumasyal dito sa Renaissance Artisans Cafe kung saan kami ay mayroong isinaserve na masasarap na inumin at pagkain. Tulad na lang sa ice blended na coffee base at ice blended na coffee base. Meron din tayo na soda at over ice na coffee base and non-coffee base. Sa pagkain naman, meron tayong rice meal, starters, all-day breakfast at saka po pasta. Thank you!